Tapos, po-post-post kayo ng magagarang sasakyan, saan saan kayo napunta. Unahin nyo muna yung ano, yung bayan. Pag napaganda nyo yung bayan, saka kayo magmayabang. Mas maganda ipagmayabang nyo na nakatulong kayo kaysa nangurakot kayo. Para kayong hindi naturuan ng magulang nyo eh. Nakakahiya kayo.
Sir, storming kita, okay lang.
Okay lang.
Trending ngayon, flood control project, nababalitaan niyo po yun.
Oo, naririnig ko sa balita yun.
Ang dami po palang ano dyan, no, anomalya, di ba?
Oo.
Eh sir, ito po palang ano, example sa Davao po pala, forty-six million kada araw sa loob ng tatlong taon o one thousand ninety-five days. Pag tinimes niyo po yun, forty-six million times one thousand ninety-five days, fifty-one billion ang inalat na budget para sa flood control doon. Gayun pa man, konting ulan doon, baha po. No? Ang daming nag walang masakyan, baha. Tingin niyo po ba dapat ito unahin, imbestigahan, tingin niyo?
Eh, syempre naman, kasi lalo na tagbagyo na tayo, dami nating kababayan na napeperwisyo, tapos sila pasarap lang. Paano naman yung mga normal nating kababayan? Di nila iniisip yun. Napakasakim naman nila kasi puro pasarap lang sila habang yung iba binabaha na, kailangan mag-evacuate. Saka yung mga ano nila, ano ba yung mga hinahire nila? Marunong ba yun sa trabaho nila? Kasi parang ano eh, parang pocho-pocho lang yung gawa eh. Daming pwede silang i-hire dyan na matino. Ba't hinahire nila yung mga kakilala nila? Saka, Diyos ko naman, alam naman natin na ano, pag gantong mga panahon, tagbagyo tayo. Dapat naayos nila yung trabaho nila kasi sabi ko nga, ang dami nga napeperwisyon, di ba sila naaawa?
Ayun, eh, ang iniimbestigahan po ngayon sa Senado saka sa Kongreso, eh mukhang kinukurakot lang kasi meron po mga proyekto na ghost project, guni-guni nga daw po tawag nung sa investigasyon. Sabi ni Ping Lacson, hindi makita yung proyekto, nabayaran na dun sa website, nabayaran na, pero hindi makita yung proyekto. Kumbaga, diretso lang sa mga bulsa ng mga ano. Ano masasabi niyo po sa mga ganon? Tapos pag yung mga pamilya pa nagpo-post sa social media, ang yayaman, ang gaganda ng mga sasakyan.
Di ang ano nun, kami ang nagpayaman sa kanila.
Oh, yun nga.
Kasi tapos pagmamayabang nyo sa amin, tandaan nyo kung wala kami, ano kukurakutin nyo? Dapat lang mahiya kayo sa amin. Kami nag nagbubuhos ng pawis at dugo, tapos ibubulsa nyo lang, tapos pupunta kayo saan saan pagmamayabang nyo. Paano naman kami? Ito na nga lang inaasahan namin na gagawin nyo. Palpak pa kayo. Ano ba yan? Kaya katawa-tawa tayo eh. Tapos popost-post kayo ng magagarang sasakyan, saan saan kayo napunta. Unahin nyo muna yung ano, yung bayan. Pag napaganda nyo yung bayan, saka kayo magmayabang. Mas maganda ipagmayabang nyo na nakatulong kayo kaysa nangurakot kayo. Para kayong hindi naturuan ng magulang nyo eh. Nakakahiya kayo.
Thank you sir ha. Thank you sa iyong mga ano na-share na ano punto yan. Sana maraming matauhan. Thank you.